Gisugat sa mga miyembro sa Rotary Club Area 3FGH adlawng Huwebes, Agosto 16 ning tuiga ang pag-abot ni Rosan Twinkle Gamboa, Governor sa Rotary International District 3860. Una na kining miabot sa GenSan aron makigtagbo sa mga personahe sa Area 3FGH ug hisgutan ang mga proyektong gikabuhat sulod sa pila ka bulan ning kasamtangang tuig.
Kinahanglan nimo nga i-engage ang imuhang members para ma-feel nila na they have also the responsibility and then to participate sa mga activities na unsay dapat buhaton as a club ug ang among mga projects nga ma-implement properly.
Dugang pa sa District Governor nga lakip usab sa tukion ang update sa mga ongoing ug upcoming pang aktibidad sa pagtabang.
Ay Brigada Eskwela, and then naa tay mga plano about mental health. That's for the month of starting month of August for the whole year.
Kahinumduman, milabayng bulan sa Hulyo, dunay gipahigayong bloodletting activity ang Rotary District 3860, Area 3F and 3G nga dunay temang "Dugo Mo, Buhay Ko." Sa pagselebrar usab sa Rotary New Year, dunay gipahigayong district-wide activity asa ang benepisyaryo mao ang Rotary Village sa Barangay Bagacay, Alabel, Sarangani Province. Lakip sa gihalad niini mao ang pedia ug adult check-up, feeding program, pagpanghatag og school supplies ug daghan pa.
So overall, it's just basically goals for this year. Ano ang mga major events that we should tackle. Yun siya is i-discuss yun siya sa lahat ng clubs ni Governor during this visit.
Gani padayon usab ang awareness ug End Polio campaign sa Rotary District 3.
For next month, we have a Bike to End Polio ride. So it is a fundraising activity. It is for the awareness of what is polio and how do we help eradicate the disease.
Luyo sa GenSan, giadtuan usab sa District Governor Rosan Twinkle Gamboa ang uban pang distrito sa mga Rotary Club. Kini si Liza Labajo, InTheHeartOfChangingLives. Brigada News.